Hello guys! Nandito ako sa R F C Mall ngayon kasi naubusan ako ng mga candy na mga sour gummy candy, mga hopia, mga gummies, kaya mamimili tayo dito. Kasi hindi pa ako makapag-order online, kaya sinadya ko na talaga dito. Bili-bili na rin ako dito. Marami naman pwedeng pag... Yan. Diba? Pag nandito ako sa R F C Mall, marami akong nabibili dito. Mga kailangan sa bahay, gamit sa bahay, at kung ano-ano pa. Okay, so ikot-ikot muna ako dito. Tapos mamaya pupunta tayo dun sa gummy store, candy store. Wala akong nabili dun sa department store. Pagtambay ka na sa TikTok, parang gusto mo na bilhin sa online kasi mas mura. So dito na tayo sa candy store. Yan. Okay, pasok tayo. Dito na lang to. Ay, dito. May bago silang gummy, oh. Sushi gummy. Yan. Ito pa, oh. Oh, ang cute. Ito, oh. Nakakaakit. Malagkit na lang siya. Malagkit, malagkit. three hundred twenty. three hundred twenty. Ito mga ordinary na gummy ay two seventy-five. Yan.
Sabi niya, nagsisikain na sila doon.
M L Smart. May M L Smart din dito sa R F C. Ang init kaya magsasago muna tayo. Tapos, uwi na rin kami sa Rosejam eleven. Mamaya ko na lang ipapakita sa inyo yung mga aking nahakot sa candy store. Hello guys! So, ito yung ating mga nahakot dun sa candy store. Meron tayong Puppy Bone, nagbabalik. Dati mabili to sa akin. Meron din tayo, syempre, Dodo. At meron din tayong ito bago. Gummy Windmill Lollipop. Yan. Hindi kasi available yung mga sour gummy doon. Mag-order na lang ako sa online. At meron din tayo itong ano, candy. Sprite Cola Candy. Royal Soft Drinks Candy. Pang limang piso yan. At syempre, candy balls. Mula noon hanggang ngayon, candy balls pa din. Meron din tayong mga cheap toys, pang limang piso, slime. Meron din tayo yung clay, pang limang piso din. At meron tayong mga gummies. Nasa loob yung iba kasi ilalagay ko sa jar. Yan. Meron pa tayo. Meron pang bagong gummies, yung sushi. Ito yung bagong gummies ngayon. Latest gummies, mga sushi. Para siya malagkit-lagkit. At syempre, ito pa.
Meron tayong mga candy prank, sour candy. Ito, ito lang yung sour candy na available. Yung mga gummies na assorted gummies, yung mga bean sour, wala, wala sila. Yung mga sour candy, wala. At meron tayong bubble gum, nagbabalik yung tattoo gum. Yan, dati mabenta to. Kaso tinigil ko to kasi ang kalat ng mga bata pag nagbibili nito, tinatapon lang dyan sa harapan. Tattoo candy. At meron din tayong bubble gum. Meron din tayong mga hopya. Hopya. Meron tayong hopya munggo. Dinalawa ko na. Tagal pa naman ang expiration nito, sa August thirty pa. At meron din tayong hopya obe. Meron din tayong hopya baboy. Yan. Marami tayong hopya kasi hindi pa ako nakaka-order sa online. Yan. At meron din tayo itong itong gummy na ito na mahaba, rainbow. Pang dos pesos lang naman to. dos pesos or tatlo lima. Yan. So, ibang gummies nandun sa loob. Okay, so i-display ko muna ito para may benta na ng ating mabenta na. Mm-mm. Nag-out na yung ating Super A kaya tayo na naka-duty ngayon. Ayan. So, pag hindi ako nakapunta doon sa physical store, sa candy store, sa online na lang bumibili. O siya mga super, tinda muna ako dito. Bye!